Yes, good morning, good morning sa inyong lahat mga kababayan at mga kabeng-beng. Kumusta na po kayo? Long time no see. Nandito naman ang inyong lingkod, Jas Vlog, ang walang kakwenta-kwentang vlogger sa balat ng lupa. At tayo ay maghahasik ng lagim sa umagang ito. <laughs> Mga kababayan, lalo na sa mga kabeng-beng natin dyan, magbibigay lang tayo ng konting updates sa mga kabeng-beng natin dyan. Malapit na. Anong petsa na ngayon? Saturday, May 24, 2025. Ilang araw na lang ay malilip na ang pinakaabangan ng lahat. Matatapos na rin ang inyong mga pagpipigil sa inyong mga sarili.
Sana all.
<laughs> Magpapaputok na kayo! Isang matinding putukan ang mangyayari pagkatapos po na malip ang gun ban, mga kababayan. Eto, magbibigay din tayo ng updates. Ngayon ay huling laban ng mga kababayan natin at mga kabengbeng, mga bossing natin, mga idol natin na nasa Czech Republic ngayon at nakikipaglaban para sa ating bansang Pilipinas. Eh, shout out po sa lahat po ng mga kasama sa Philippine Team,
Sana all.
Philippine Practical Shooting Association, sa lahat po ng bumubuo, mga opisyalis po ng PPSA, Philippine Practical Shooting Association, mga bossing, mga idol, good morning po sa inyong lahat. At sa lahat po ng kasama, mga mapapalad na napabilang sa Philippine Team, ay binabati po namin kayong lahat. Okay? At yun nga, hanggang May 25 na lang po kasi yung nangyayaring bakbakan doon sa Czech Republic sa PCC Mini Rifle World Shoot 2025. Batay sa aming mga pagsubaybay sa mga kaganapan sa Czech Republic, mga kababayan, hindi naman po nagpapahuli ang bansang Pilipinas sa pakikipagbakbakan, pakikipagtunggali sa mga kalaban. Kalaban ba ang tawag doon? Hindi. Mga, sabihin na lang natin na mga katunggali. <laughs> Katunggali na lang.
Kung ano-ano sinasabi ni Just Vlog. Wala talagang kwentang vlogger ito. <laughs> Mga karumal-dumal lang sinasabi nito. <laughs> Eh bueno, meron tayong isi-share sa inyo, courtesy of PTV Sports. Eh, eto, panoorin natin para makita natin ang mga kaganapan po dyan. At kung sino-sino po yung mga nag-represent ng mga sumabak sa World Shoot 2025 sa Czech Republic. Panoorin natin to. Let's go!
Sa balitang shooting, umaasa ang Philippine Practical Shooting Association o PPSA na magpapakitang gilas sa 2025 IPSC PCC Mini Rifle World Shoot na formal nang nagbukas kamakailan sa Czech Republic. Pinangungunahan ni Attorney Mark Vincent Nieves ang Philippine delegation na siyang sasabak din para sa Mini Rifle Standard Division, kasama na Jason Ramos, Erwin Estares at John Mark Paras. Nakatakda rin sumalang ang iba pang mga Pinoy shooters sa Open Division, Standard Senior Team, Open Senior Team, Open Lady Team, habang sa PCC event naman, lalaban ang Pilipinas sa mga events gaya ng Optics Division, Iron Division, Optics Senior Team, Iron Senior Team, Optics Lady Team at Optics Super Senior Team categories. Ang naturang kompetisyon ay maihahalintulad bilang Olympic Games ng practical shooting kung saan nasa tinatayang 800 katao mula sa 40 bansa ang inaasahang lalahok sa torneo na tatagal hanggang May 25.
Yun, mga kababayan, narinig natin at napanood natin yung report. Salamat po sa PTV Sports. Yan, narinig natin. Isipin nyo, 800 katao ang sasali sa kompetisyon na ito na manggagaling sa 40 bansa. At isa nga po ang bansang Pilipinas po sa mga makakatunggali ng mga sports shooter, mga kababayan. Eh may mga ilan na mga sports shooter na binanggit po dito sa report ng PTV Sports. Pero hayaan niyo po ako na i-congratulate at batiin ko itong mga nakasali sa listahan po ng PCC Mini Rifle World Shoot. Ito po yung mga Philippine team na magre-represent po o nag-represent ng mga sports shooter sa Mini Rifle Division, mga kababayan at mga kabengbeng. Sa Standard Division ng Philippine team, nandyan sina Sir Jonathan Jason Ramos, sina Sir Erwin Estares, Mark Vincent Nieves, John Mark N. Paras. Binanggit ko pa yung middle name. Wag na, wag na. Ahaba lang. <laughs> Yun, yung Standard Division natin, mga kababayan at mga kabengbeng.
Ito naman po yung mga nasa standard team ng senior category, mga kabengbeng at mga kababayan. Sila ay sina Sir Mark Oliver Arthur Marcelino, Mario Cahanding, Reggie Urina, Reginald Torrejos. Yan po ang ating senior category sa standard ng mini rifle, mga kababayan at mga kabengbeng. Dito naman sa Open Division Team, nandyan si Sir Ramil Mercado, Sir Timothy James Andres, Angelo Millares, at Teodorico Salud. Yan. At dito naman po sa Open Senior Team ng Mini Rifle ay nandyan sina Sir Vincent Galang Jr., Alejandro C.C. Jr. Tama ba itong pronunciation ko? Paki-correct na lang po kung mali tayo. Edwin Miranda at nandyan si Sir June Malyari, mga kababayan. Yan po yung mga kasama sa Philippine team na nasa Mini Rifle Division, mga kababayan. Dito naman tayo sa Philippine Team, PCC. Ito naman po sila. Ito palang listahan na binabasa natin, mga kababayan at mga mahal po naming mga kabengbeng, ay kinuha natin dito sa PPSA. Ito yung listahan na binigay po ng PPSA. Kung meron pong nagbago rito, eh pagpaumanhin po ninyo. Binabasa lang po namin yung nandito po kasi. Ayan po, ayan o. PPSA po yan. Okay? So, sa PCC, nandyan sa Optic Division tayo ha. PCC Optic Division. Ito po sila Sir Michael Ron Ligon, Joseph Bernabe Jr., Renbert Cesar Gustillo, Alfredo Catalan, si Manong Jun Catalan ito, Junior. Ayan. Sa Optic Senior naman tayo, Sir Dennis Darte, Gerardo Cruz, Joshua Garlon Icasas, Roldan Manzano. Yan po yung ating Optics Senior Team. At sa Optics Lady Team naman tayo, nandyan po si Perlita Salvador, Maria Sarina Jen Concepcion, Rica Adrian Evangelista, Maria Pia Dimapilis. Yun po yung ating Optics Lady Team. Dito naman tayo sa Iron Division Team, nandyan si Aaron John Lanosa, Willard Carrera, Percival Santa Brigida, Dario Magno II. Yan po yung ating apat na Iron Sa Iron Senior Team naman, nandyan si Sir Felicito Garcia, Alex Duque, Manolito Arota, Eduardo Quirino Jr. Ba, kilala ko to ah. Sir Ed, shout out sa'yo dyan. <laughs> Lagi po natin nakakasama sa practice to. <laughs> At panghuli, mga kababayan at mga mahal po naming kabengbeng, nandyan yung ating Optics Super Senior Team.
Sana all.
Nandyan si Sir Rosendo Castro Jr. Yun, mahusay ito. Sir Johnny Go, Sir Arthur Brillantes Jr. at Agustin Ibod. Tama ba yung pronunciation ko? Kung mali, pasensya na po kayo. Yan po ang bumubuo ng Philippine Team sa PCC, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ilalagay ko po yung picture kasi ito lang po nakita ko po kasi yung picture ng mini rifle, yung mga picture nila. Naghahanap kasi ako ng picture ng mga nasa PCC, eh wala po kaming makita. So mga kabengbeng, yung mga hindi po namin nabasa rito, hindi po ibig sabihin na hindi sila kasama sa naglaro. Marami po tayong mga kababayan, mga kabengbeng, mga mahuhusay na shooter mula sa Pilipinas na inirepresenta rin yung ating bansa dyan sa Czech Republic sa nangyayari ngayon na World Shoot ng PCC Mini Rifle 2025. At gusto ko pong i-congratulate po kayong lahat, mga bossing, mga idol. Eh, salamat po sapagkat karangalan po ng ating bansa kapag kayo po ay nagtamo ng mga gawad ng pagkilala. Eh, alam naman po namin na kayang-kaya nyo po yan, mga bossing, mga idol. Eh, sabi nga dun sa nagkwento na narinig ko, kinatatakutan daw po yung mga Philippine team. Bakit? Kasi ang Philippine team, kahit saan man po sila magpunta ng mga palaro, sports, competition, sa labas ng bansa, mga kababayan at mga mahal po naming mga kabengbeng, mga taga-subaybay, eh laging ang Pilipino, Philippines ang nangunguna sa mga team, maging sa individual, mga kaibigan at mga kababayan, mga idol, mga kabengbeng.
Sana all.
Congratulations po sa inyong lahat. Eh, sinasamantala ko na rin po sa pagkakataong ito na i-shout out ang aming team, Team San Juan LU Shooters Club. <laughs> Shout out sa inyong lahat. Lalo-lalo na sa ating pambato na nasa Czech Republic po ngayon at nakikipagdigma, <laughs> nakikipagbakbakan ang aming bossing. Yan. Nandyan po si Bossing Jimmy Puape. Ayan, sa Super Senior kategory po yan sa PCC Optics, mga kababayan at mga mahal po naming mga taga-subaybay. Eh, yun lamang po yung aming maipararating po sa inyo at baka magalit po ito pag hindi ko po binati ito. Yung aming presidente pala ng San Juan LU Shooters Club, ang kagalang-galang na Victor Verde. Shout out sa iyo, Utol. At sa lahat na po ng mga officers and members ng San Juan LU Shooters Club. At sa lahat po, hindi ko po nakakalimutan po ito bago tayo magtapos, sa lahat po ng mga team, mga gun club sa buong Pilipinas na nagrepresent ng PCC Mini Rifle World Shoot 2025 sa Czech Republic, anumang gun club po kayo, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Wala kasi akong listahan. Gusto ko man, eh wala po akong listahan, mga kababayan at mga kabengbeng. Eh binabati po namin kayo at sinashoutout po namin po kayong lahat. Hayaan nyo po, sa susunod na video natin, iisa-isahin natin yung mga gun club na yan. Hanggang dyan lamang po yung aming maibabahagi. Sana po nagustuhan nyo yung ating karumal-dumal, kahindik-hindik, at kalagim-lagim na content ngayong umaga. Nandito po at muli bumabati sa inyo ang Jas Vlog, ang walang kakwenta-kwentang vlogger sa balat ng lupa, ng isang magandang araw po sa inyong lahat.